Nagbabala ang gobyerno sa anila'y Carmageddon o matinding traffic sa EDSA pag sinimulan na ang isahang pagsasaayos ngayong Semana Santa. At para maibsan yan, pinag-aaralan kung magpapatupad ng odd-even scheme sa EDSA na hiwalay pa sa umiiral ng color coding. Nakatutok si Joseph Morong.
Dahil nasa kalahating milyong sasakyan ang dumaraan sa EDSA araw-araw, di na bago ang heavy na traffic doon. Paano pa kaya kapag sinimulan na ang rehab sa EDSA na may 50 taon na mula nang huling magkaroon ng major na repair? Ngayon pa lamang nagbabala na ang gobyerno sa epekto ng rehab na posibleng simulan sa Semana Santa.
Parang Armageddon po ito ng mga equipment, marami po tayong tao. Tatanggalin po ang lahat ng konkreto. Titingnan po namin ang base. Lalagyan po namin, i-reconcrete po namin yan. Iayos po namin ang base and then aspaltuhin po namin.
Talagang one time, big time na repair na EDSA. Isang hirap na lang tayo.
Iprinisinta ang plano sa Metro Manila Council na binubuo ng mga mayor sa Metro Manila, lalo't tumatagos ang EDSA sa 9 na lungsod ng rehiyon. Isa sa pinalpa ang mga detalye nito. Ang isa sa mga iniisip na ipatupad dito sa EDSA kapag meron ng rehabilitation, yung odd-even scheme. Bukod pa yan doon sa kasalukuyan natin na number coding. Pangamba ng motorcycle taxi rider na si Alan, magiging pahirap ito sa kanyang hanap buhay, lalo't suki siya ng EDSA.
Kung sa iba kami dadaan, sir, mapapalayo yung pupunta namin, paano pag dito sa EDSA, yung drop-off. Kaya paano yan, ikot pa kami.
Ang mga bus commuter wala umanong dapat ipangamba
We will keep the dedicated bus carousel.
dahil bibigyan pa rin sila ng exclusive lane habang inaayos ang busway, mababawasan ng lane para sa mga pribadong sasakyan. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.